Marami po akong nakikita nagbibenta sa Facebook ng mga coins na mga old coins. Ngayon, marami po tayong ibibenta. Kung gusto talaga ng mga bumibili niyan, ano lang po sa akin. Ito, mayroon po akong 5 piso, 2009. Ayan po siya. 2009 po ito. Ayan, guys. Tapos, mayroon po ako, ano, basta itong 10 piso na ito, oh, ayan. Tingnan nyo na lang po, ayan. Ibibenta ko po yung kung sino man, ano, basta 150 years po ito. Ang nakaka, ano, basta di ko, Antonio, ano ata ito? Basta, ayan, marami, marami po tayo niyan. Mayroon po akong Miguel Malvar na, ayan, 150 years din po yan. Yun yung akin mga barya. Basta ito mga 150 years. Alis, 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 alis. Di ka nakabili tsinelas. Alis muna. Mayroon po tayo nitong ano, ng Leyte Gulf Landing ng ano, pero ano ito, 70 years na siya. Yung may ano pa, 5 piso po na lima ang ano, basta yung ano, yung Leyte Gulf Landing. Ayan, tatlo yung akin nito. Yung hinahanap ninyo na 50 years, wala ako noon. Pero itong 70, mayroon ako. Tatlo itong akin na to. Ayan, PM lang po kayo kung sinong gusto. Basta ito, 1944 to 2014. Ayan. Kung hinahanap din po ninyo yung mga 1972, 1974 na piso, marami po tayo niyan. Ayan. Tapos mayroon pa ako 50 centavos. Ari naman. Sumabay na naman. Ayan, mayroon po tayong ganyan. Dalawang piraso po. Ayan, mayroon pa akong ganyan. Dalawa rin po yun. Tapos itong 50 centavos po na 1964, mayroon din po ako niyan, isa. Ayan, ha. Kung ano po ang hanap nyo. Ayan. Mayroon po tayo niyan. Ayan. Tapos mayroon din po ako ng dalawang 25 ganyan. 1964, 1966. Ayan, ganyan po. Ayan, oh. Dalawa po yan. 25 centavos po yun. 1964, 1966. <clears throat> Tapos, ito pong 1975.
Palit ako to.
1975 na Bagong Lipunan, mayroon pa ko nito. Nasa 15 pieces po yung akin nito. Ayan. Ayan, 1975 kay Apo Lakay. Marami po tayo niyan. Tapos,
Dapat mag-work. Napangali tuloy ako sa'yo.
Mayroon po ako, ano, Luzon chapter number 1. Ram ba ito? 1 penny. June 1, 19, ano ba ito? 1905, 1 penny, 19 of Manila, Philippines. Hindi ko po alam to, basta po ito napulot ko lang. Ayan ang hitsura na yan. Ayan. 1 penny po siya. Di ko alam kung ano ba yung 1 penny na yan. Basta ito ay napulot ko. Chapter number 1, REM. Chapter. Ano ito?
Lalaki. Ano klase yan?
Ah, created pala. Created 1 penny, June 1, 1905. Manila, Philippines. Hindi ko po alam ito kung ano yan. Basta. Kung tapos, ito pong mga ano, mayroon po naman tayong mga Amerika. United States of America. 5 centavos po. Mayroon po ako nito tatlong piraso. Pero yung isa po, hindi siya maganda. Ayan. Itong dalawa lang po yung maganda. 19, 5 cent. Ito naman Pilipinas. United States of America, pero yung ano, 1945. Yung isa, yung likod, Pilipinas, yung harap, Pilipinas, yung ano, yung likod na is United States of America. Ayan. Mayroon tayo mga ano ganito. Antonio Luna. Ayan, yung mga hinahanap na yung Antonio Luna, mayroon akong isa. Ayan, ha. Ayan, tingnan ninyo mabuti. Kung sino po ang may gusto, PM lang po ninyo ako. Marami po ako yung 1972 at 1974 na ano, nasa 15 pieces po, oh, 30 pieces, ganon. Itong ano, yung 1975 na malalaking 5 piso, marami po tayo nito. Ito. Puro mga good condition pa po ito. Ayan, isang ganito po yung ano ko na yan. Tapos, ano po kayo, itong piso, ay lima, tama. Piso ba? Piso, 1 piso. Yung likod, di ko masyadong mabasa. Ito, bandera ito, yung ito ng ano, nung Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito po yung likod. Ito, tingnan niyo po yung likod mabuti. Ayan.
Tapos ito po yung harap. 150 years din po siya. 1961. Ayan, oh, ha? 1961 hanggang 2011. Ayan po, oh. Ayan. Ayan, ganun po, oh, ayan. Ayan ang likod at harap, ha. Pinakita ko na po sa inyo. Mayroon din po ako dalawang kalabaw na kay Jose Rizal. Jose Rizal nga ba? 1985. Ayan, dalawang kalabaw po yan. Puro good condition po yan. Ayan po siya. O, ayan. Ayan. Marami po tayong pwedeng mayroon po ako, ano, Asian 50. Basta ito, alam ko nito mga pera din to. Ayan. Basta ito mga, ayan, oh. Tingnan po ninyong mabuti. Ayan. Ayan. Ayan, parang nasisilaw. Tapos ito po yung likod. Ang daming nakasulat, Republika ng Pilipinas. Ayan, ano ito, yung sa Luneta. Alam ko sa Luneta to. Maraming nakasulat sa ilalim. Ayan. Guys, ayan. Mayroon po tayo nito. Tapos, mayroon pa po akong ano, kay Isidro Torres naman po. Ayan. Isidro Torres. Piso din po siya. Ayan po. Ito yung likod. Ayan. Ayan po yung likod. Tapos, mayroon po tayong piso. Ito naman, di ko rin alam ito. Yung dalawa pala yung Asian 50 ng Pilipinas 2017. Dalawa po yung ating ganyang piso. Ayan. Tapos, mayroon po akong yung 1942 hanggang 1992 na pera. Ano ito? Anibersaryo ng Kagitingan ba? Ayan, ang Kagitingan. Ito po yung piso nito. Ayan. 1 piso po siya. Republika ng Pilipinas. Anibersaryo ng Kagitingan. Ayan. Mayroon, maliit laang.
Marami tayong pwedeng ibenta. Marami. Ayan, oh, mayroon tayong ganyan. Mayroon po akong mga G's na babae, yung mga nakatayo na G's na 1964 din ba yata yon? Mayroon din po ako niyan, yung mga 10 centavos na ano, na basta ako, tago ako ng tago ng mga ganyan. Ayan, ito ay mga kinakalawang na po sa taguan yung akin mga barya. Ngayon, hindi ko alam kung paano naman to linisin. Ayan, oh, umiitim na siya. Kasi, mga nakatago, tago ako ng tago sa mga pera. Iba-ibang, at may meron din po ako nitong mga ibang Grego, ano? Si George versus BIP. Ano? Basta di ko alam to. Marami tayong mga ganyan. Ako kasi, mapagtabi ng mga ganyan. Kahit napupulot ko lang, itatabi ko para kung halimbawa may kailangan, yung mayroon ba tayo na ano guys. Kinakailangan na natin maging masinop sa mga ganyan talaga. Oh, ito, mayroon akong kaibigan na dati sa Hong Kong, pinadadalhan ako. May minsan may mga barya na ano, pinadadalhan ako. Ayan. Ayan. Saka sinupan ko yung mga ganito ko na ano ko na. Hindi ko na minsan nakikita. Ayan guys. Ito, bigay ito ng aking kaibigan sa Hong Kong. Dati may kaibigan po ako sa Hong Kong na napakadami po niya magpadala sa akin minsan. Minsan po pinadalhan po niya ako ng ano pa, 9 na box na matataas. Ewan, buhat po na mag-pandemic, hindi ko na naano. Pero minsan nagkaka-chat pa kami. Ayan guys. Suot po natin para maano yung kanyang alaala. Kasi minsan, kailangan din natin alalahanin yung mga nabibigay sa atin. Di ba guys? Hindi ko maisuot guys. Natabunan ng akin kamay guys. Wait lang. Ito bigay sa akin ng aking kaibigan na nasa Hong Kong. Nagpadala siya ng mga ano. Ayan guys. Ayan, hindi ito, oh. Mga lagot-lagot na nga lang. Pero ito yung buo talaga. Ayan guys.
Ito mga silver to. Ayan, mayroon mga ganito. Ayan. Ako kasi talagang nagsisinop sa buhay. Sinop po ako ng sinop sa mga ganyan. Talaga guys, napakarami ko. Ito yung pong sinasabi ko na mga 10 centavos po na ano, 10 centavos na nakatayo na babae. Ito po naman, ito mga piso-piso pa din po ito. Iba-ibang klase naman po ng piso. Baka tingnan ko muna guys, baka yung naandito yung hinahanap nilang piso, yung 2005 guys. Wait lang ha guys. Guys, baka mayroon ako hinahanap ng mga piso na hinahanap nila. Ang hinahanap nilang piso yung 2005. Mahal daw po ang bili noon. Tingnan ko nga din sa akin mga piso-piso na naitatabi. Ito wala. Wala. 2005 daw ang 10. Oh, wala guys, 2004 lang mayroon. Pero mayroon pa tayo yung G's na ano, maliliit. Ayan, guys. 10. 14. Ayun, wala ako guys ng 2005 na yan. To, ano, 1997 mayroon tuloy ako. 2010. Ayan guys, 2000, 1995. Ayan, mayroon ako. Wala. Basta marami pa tayo guys ng aanuhan niyan. Kung ano ang kanila, marami akong pwede pang benta yung mga naghahanap ng ayan sa FB. Ayan guys, bye-bye muna tayo. Tatago ko ulit to guys. Ayan guys, napakadami nitong gis na to. Bilangin ko nga yung mayroon 50 centavos na agila. Ayan oh. 1991, ayan. Gis na centavo yan na agila. Marami ako guys nito. At tamad lang ako magbilang. Ayan, guys.
Marami po tayo niyang piso na ano, na mga hinahanap nyo. Na mga ano. Ito guys. Aray, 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 aray. Umipit na naman ito. Ito yung mga 1972, 74 na aking mga piso. Ayan, inaalikabukan na. Ayan. Pero madali naman pala malinis. Puro good condition pa yan sila. Ayan. Ayan, kung sino may gusto, PM lang sa akin. Ang dami po natin balot-balot, guys, no? Ayan. Bye-bye muna tayo.